No, alam po ninyo, alam na natin na talagang ang intensyon para ilagay mo dyan si Remulla, eh kasuhan si VP Sara. Gusto nilang pilayin ito, gusto nila ipakulong ito, gusto nila i-convict ito para hindi na makatakbo ito sa 2028. Yan talaga ang plano. Tingnan mo ha, yung Judicial Bar Council, o makinig po kayo, mga miyembro ng Judicial Bar Council, eh ba't nyo naman in-interview pa? Eh akala ko ba sa regla, sa rules, pag merong kaso sa ombudsman, hindi bibigyan ng clearance. Madidisqualify ka. Sinabi nyo wala pang clearance. Eh bakit in-interview nyo pa? Kung walang clearance kasi, you are disqualified to be a nominee. So, yung mga qualified, padadaanin sa mga interview sa Judicial Bar Council, tapos sila magre-rekomenda sa kanilang shortlist kung sino pumasa sa kanila. Eh, disqualified nga ito eh, dahil may kaso pa. May kaso sa ombudsman. Kung ano-anong mga ginagawa nilang dahilan. Kaya siya daw i-dismiss ng ombudsman. Kasi may bago silang pinalitan nila si Castillo ng ombudsman. Kumuha sila nitong Vargas. Vargas ha, na magiging acting ombudsman. At ang balita nga, eh, itong si Vargas, eh, i-dismiss ang kaso. At napatunayan, ay hindi naman itinatanggi ni Remulla na yung asawa ni Vargas, acting ombudsman, ay kaklase niya. Kaya dapat hindi si Vargas ang mag-resolve nung kaso ni Remulla sapagkat may conflict of interest. Bakit hindi siya nag-recuse? Ha? Masyadong maliwanag, nagkukutsabaan kayo lahat para maipasok niyo si Remulla. Kaya dapat hindi niyo ipasok, ipagpilitan si Remulla, Mr. President. Talaga bang ikaw eh, gusto mong sirain ang sirain ang sarili mo? Ang hirap mong ipagtanggol. Kasi nga ikaw gumagawa mismo ng kalokohan mo. Kalokohan nila. Complicit ka eh. Tinotolerate mo sila eh. Kaya gustong-gusto man kita ipagtanggol dahil hanga ako sa tatay mo. Eh paano ipagtatanggol sa ginagawa mo? Pinagpipilitan mo yan si Remulla. Sapagkat si Remulla, hindi naman yan papasok dyan kung hindi mo tinimbrehan yan na gusto mong ilagay dyan. Tigilan nyo na yan. Meron ka pang halos 3 taon pa o mga 2 taon mahigit upang makarecover ka para yung tatay mo ay maging proud sa'yo. Sayang ka, sayang, sayang ka, BBM, sayang ka. Kayo naman mga sa JBC, <laughs> eh pwede ba? <laughs> Itigil nyo na rin yan. At ikaw naman, Mr. Vargas, nakakahiya ka naman kung hindi ka mag-recuse Recuse. Huwag ka nang pumasok dyan. Yung palang asawa mo ay kaklase ni Remulla. Wala naman tumatanggi kung totoo o hindi. Ibig sabihin totoo dahil hindi nyo tinatanggi. So ibig sabihin, masyadong klaro. Kaya pwede ba? Tumigil na kayo. Huwag nyo nang hintayin ang hagupit ng taong bayan at kayo'y ikulong lahat.